Welcome to Pinoy News Channel. Interesting Showbiz Countdown si hahatid namin sa inyo. Ngayong araw ay makikilala natin ang mga celebrities na di pa man pinapasok ang mundo ng showbiz ay mga rich kids na. Karamihan sa mga nag-aartista ay malaking kita ang target para mabago ang kanilang pamumuhay. Pero itong mga celebs na nasa aming listahan ay bonus na lamang ang magandang income sa showbiz. Dahil bago pa man pasukin ang pag-artista ay well off na sila. Di na namin patatagalin, narito na ang aming listahan. Beauty Gonzalez, bago pa man maging housemate ni Kuya, isang asyendera na itong si Beauty. Dahil sa kanilang sugarcane and coconut farm, isa ang pamilya ni Beauty sa mayayaman at sikat na angkan sa Dumaguete. Ellen Adarna, popular at well-off talaga ang mga Adarna lalo na sa Cebu City. Meron silang mga hotel and motel businesses. Kaya naman kahit lie low ngayon sa showbiz, ay buhay prinsesa pa rin si Ellen. KC Concepcion, ikaw ba naman ang maging anak na nag-iisang megastar? Buhay prinsesa rin itong si KC. Bukod sa pagiging successful ng kanyang ina at ama sa showbiz, kilala rin bilang mayayaman ng angkan ng mga Cuneta. Certified Lola's girl itong si KC, kaya naman spoiled na spoiled siya noon sa kanyang Lola Elaine. Robi Domingo, malaki ang naging premyo ni Robi bilang PBB Teens Grand Winner, pero mukhang kahit wala naman ito, mukhang maginhawa pa rin ang magiging buhay ni Robi dahil isang doktor ang ama ni Robi. Maine Mendoza, di inakala ni Maine na papalarin siya sa showbiz dahil pag-graduate niya pa lamang ng kolehiyo ay naitoka na siya sa isa sa kanilang mga gasoline station. Kilala rin sa isa sa mayayamang angkan ang mga Mendoza sa Santa Maria, Bulacan. Luis Manzano, ikaw ba naman ang maging anak ni na Edu Manzano at Ate V? Bago pa man naisilang si Luis ay successful na ang kanyang mga magulang sa showbiz. Tumabo na sa takilya ang kanilang mga proyekto. Heart Evangelista, di na magtataka kung bakit gano'n na lamang kaklase Hearty dahil yamanin na ito bata pa lamang. Pagmamay-ari nila ang mga restaurant na Barrio Fiesta na sikat na sikat noong 90s pa lamang. Derek Ramsey, nagmamay-ari ang pamilya ni Derek ng ilang naglalakihang building sa Metro Manila na pinaupahan nila, kaya bongga. Mula pagkabata ay sunod na ang layo ni Derek kahit di na siya magtrabaho, siguradong masagana pa rin ang buhay nito. Matteo Guidicelli, restaurant business sa Cebu at maging sa Metro Manila ang isa sa ikinayaman ng angkan ni Matteo. Kaya naman bata pa lamang ay napakabongga na ng mga hobbies ng aktor. Una siyang sumikat sa kart racing bago pa man tahakin ang mundo ng showbiz. Richard Yap. Late na nagsimula si Richard sa showbiz, pumatok siya as Sir Chief sa Please Be Careful With My Heart. Pero mas nauna siyang pumatok sa food franchise business. Kaya yamanin na siya bago pa man maging artista. Sa ngayon, padagdag ng padagdag ang bilang ng pagmamay-aring resto ni Richard Yap.
Enzo Pineda, kasama sa Team Pacquiao ang ama ni Enzo Pineda bilang business manager. Hindi naman kaila kung gaano kalaki ang income ni Manny Pacquiao, kaya ganoon din ang porsyento ng ama ni Enzo. Manager din siya ng ilan sa PBA team kaya maganda ang naging buhay ni Enzo bago pa man mag-showbiz. Isabelle Daza, mula sa angkan ng mga successful restaurant owners si Isabel, apo ng isa sa pioneer ng Filipino cooking na si Nora Daza. Bukod sa mga restaurant businesses, may iba pang pinagkakakitaan ng yumaong ama ni Belle na si Bong Daza. Isa na rito ang trading company, isang corporation na specialized sa industrial, electrical, computer and communication accessories. At di lingid sa ating kaalaman na daughter siya ng Miss Universe na si Gloria Diaz. Well off talaga ang pamilya ni Isabel kaya naman deserve na deserve niya maging part ng It Girls. Nikki Gil, sikat na mga interior designer ang magulang ni Nikki Gil. Nagdidisenyo sila ng mga high-end na mga bahay. At ngayong lie low na sa showbiz si Nikki, isinabay niya sa pagiging mom and wife ang pagsunod sa yapak ng kanyang mga magulang. Konti na lamang ay certified interior designer na rin si Nikki. Solenn Heusaff, yamanin itong Filipina-French na si Solenn bago pa man mag-showbiz dahil isa lang naman sa pinakamataas ang posisyon ng kanyang ama sa petroleum industry dito sa ating bansa. Certified it girl talaga with or without TF, kaya rin ni Solenn makipagsabayan sa mga sosyalan. Paul Jake. Castillo, rich boy talaga ang bisoy slash former housemate ni Kuya na si Paul Jake dahil pagmamay-ari lamang nila ang isa sa pinakakilalang brand ng liniment sa Pilipinas. May pharmaceutical company ang pamilya ni Paul Jake at bukod pa dyan ang kanilang mga restaurant businesses, mapa Manila o sa kanilang hometown sa Cebu. Para sa opinion ni PNC, bilib kami sa mga celebrities na na-feature namin ngayon dahil halos lahat sila ay di mo makikitaan ng yabang sa katawan. Sa kabila ng kanilang yaman, nananatiling humble at masipag pa rin magtrabaho, bongga ang attitude. Maraming salamat sa inyong panonood mga ka-PNC. Huwag kalimutan mag-like, comment at subscribe!